Good evening guys, good evening kaka send ko lang ng pera yung naiwan sa akin na resibo na lang tapos nakagastos ako ng 7 dinar at 7 dinar sa sarili ko ito bumili ako ng ganito bumili ako ng Red Horse dalaw <laughs> ice cream sarap nito 100% Send tayo ng pera sa Pilipinas Ano naman? Pasukat naman ng mga bata Kailangan po natin bumili ng mga books Bag hinihingi pa yung aming bunso ng bike Pambili doon ng bisiklita. Bumili ako ng dalawa. Ganito. Tapos bumili ako ng kangkung. Kangkung at saka yung alugbati. Bula ko bukas. Nanis ko yung kangkung. Nibili ako ng ice cream. Yung dalawang, dalawang Oreo. Apat na vanilla. Tapos ano pa ba yung binili ko? Saging. I Bili din ako saging. Namiss ko yung saging. Nibili ako ng Oreo na biscuit. Tapos yung kasama ko, nag-send kami yung pera. Kasama ko yung India. Yung binili niya, ano lang, isang basilin na maliit, tapos yung very lovely daw, tapos ano isang ice cream isang ice cream, 150 ay 120 fills ayaw, ayaw niya daw ang gastos sabi ko, okay gusto niya pa ako librehin ng isang ice cream kung wag na, ako lang ako na magbili ang magastos ako ng ganito resibo ko mo sa 70, 70 na. Minsan nga, mga batak na sampu. Sa sarili ko lang yan. Naisip ko, yung mga bata ko, okay naman, meron na silang pambili ng gamit. Sarili ko naman yung aking pakainin. ng gulay. Sarap ng pinapol. Del Monte quality. Pilipinas ata to. <laughs> What's that? <laughs> Kaya nga Pilipin to yun. Huh? Ha? Huh? Friday ada Sunday ada same same mystery. Sino you know Friday Sunday? <laughs>

Ito naman itong alaga na ito. Mahilig ito sa ganito. juice bar. Ah, uh, ah, uh, uh, sin, <laughs> La, istri, ice cream. Ice Eh. ice cream. Enti online ini. istri ice cream. Ice cream. I want ice cream. Ano istri Ada so, mata Bas is very very lovely and very lovely and in Basilin. Ani but only one ice cream. Ado anam aku pulus ding. Harang ba ito ni? Ani pito order? Ani kala sa money. Nahilag mo Potato hada. ada tindi Hah? <laughs> ha? Sino ada tind na? पाँच पुर्तगाल में यह मिला इतनी स्टडी पुर्तगाल हाँ इस तरह बाद वो बाद में इंतेज़ूल ट्यूमरों रो बाद नाना नो गिट माने इंतें इंतेज़ूल ट्यूमरों रो किस देवो तो मार दसवां मंडल रो ला

Win, ini yang udah diinside box. Win ro, win bring. Minak udah diana salah apa Ada beach, hmm. ada shali, ada apa? Hug alawi. Ah, no bring, ini In cherry. Ada inside telanjang itu. Ada materi no kalam harg cherry. Ini ro mina Diema, after mo tapos siya mo akil ng excuse me. Ada gul to ano, sa wii indomi pin domi up, ada gul. Mana mula man, sim, ana, tabi is ano make indomi up. yun babay ni? At ako'y magpunta sa taas.